Guys, tingnan nyo niluluto ko. Tadan! Hindi po yan sunog ah. Sadyang sinusunog ko po talaga siya. <laughs> Ayan. Embutido! Sobrang sarap nito guys. Yung inorderan ko nito. Sa dinami-dami ng embutido na natikman ko, ito na yata yung pinaka the best para sa akin. Ate, pa-order ako ulit nito, ate ah. <laughs> Nakakulong. Hindi makalabas. Ah, may lock na yan. May lock na yan. Ah, <laughs> kawawa. Alam nyo ba guys, ito, itong si Popo. Sobrang galing na nitong tumakas. Grabe. Alam nyo po ba, nung bumili kami, lumabas kami ng bahay para bumili ng pagkain niya. Tapos, pag uwi namin, pagbukas namin ng pinto, itong pusa, itong si Popo, nakaganon na sa may pinto, nakaabang na sa amin, naka, basta nakaganon siya. Nagtataka kami, nagulat kami pagbukas namin ng pinto. Nagulat kami, nakalabas na siya, di namin alam kung si, kung paano nangyari yun. Eh, nakakulong siya nung time na iniwan namin siya noon. Tapos, mga ilang araw, inobserbahan namin. Tiningnan namin kung paano niya nabubuksan yung ano, itong, itong kulungan niya.
Ang galing.
Tapos binidyohan namin, talagang sinet up namin yung video na inabangan namin kung paano niya mabubuksan yung kulungan.
Ang galing ah. Ang galing-galing mo ah.
Yung pala, ginaganon niya, kinakawit niya ng ilong niya. Ginaganon niya. Ito, dito sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano niya, kung paano siya nakatakas. Grabe, ang talino mo, Popo. Ang talino. Mm, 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 mm. Ito kasi, hindi naman po, hindi naman to palagi namin kinukulong. Kinukulong lang namin siya pagka talagang sobrang kulit. Kasi pagka pinapakawalan namin to, napaka-hyper. Takbo dito, takbo doon, akyat dito, akyat doon. Tapos, siya yung pusa na ano, yung mapanira ng gamit. <laughs> Mapanira ng gamit. Hindi siya yung tipo ng pusa na yung tulog lang ng tulog siya. Napaka yan, tulad niya, no? Hilig niya magkagat-kagat, oh, yun, no? Mm, tingnan mo, mm, mm, tingnan niyo, oh, oh. Ganyan na ganyan yan, lalo na pagka nakalabas ng kulungan niya. Tingnan niyo guys, oh. Mm, mm. Popo! Mm. Mm.
Ganyan yan. Si wifey, si wifey, ano, karga-karga niya yan si Popo. Tapos, di ba yung pusa pagka yung nakikiliti, yung ginagano, gumagano, yung paa nila, yung gumaganon-ganon sa may ano, yung gumaganon-ganon pag nakikiliti sila. Tapos, nakawit yung kamay ni wifey, yun, meron siyang ano dito, meron siyang kalmot dito. So, ayun, nagpaano siya, nagpa anti-rabies siya kasi ito si Popo, mula nung maliit na nakuha namin sa may kalsada, as in maliit na maliit siya, kuting siya nung nakuha namin. Na-, nakuha lang namin siya sa kalsada. Tapos, yun, hanggang ngayon hindi pa namin siya napapa-anti-rabies. Pero ako naman kasi, ilang beses niya na ako nakalmot, dumudugo pa nga. Dumugo pa. Basta ilang beses na, na hanggang sa gumaling na lang siya. Hindi naman din ako, wala naman nangyari sa akin. So, wala naman din siyang rabies. Pero si wifey, pina, ano, ano, pina-anti-rabies, pina-anti-rabies ko kasi nga, mahirap na, 'di ba? Kung, siguro kung sa, kung ako nakasurvive, nakasurvive. <laughs> Siguro, sinwerte lang ako na hindi ako, hindi naman ako na rabies kay Popo. Pero si wifey, syempre, mahirap na, kailangan ipa-anti-rabies namin siya. Ipa-anti-rabies natin siya. Kaya minsan hindi namin siya masyado pinapahawak sa mga bata or pinapalapit yung mga bata sa kanya kasi nga hindi pa siya naka-inject. Pero si Popo, mabait naman yan. Di ba na Popo, no? Mabait naman yan. Sobrang kulit nga lang. Pag pinakawalan ko yan, grabe. Kaya ngayon, hindi ka na mas-, basta-basta makakalabas. Yan, tulad niyan, no? Ang harot niyan, pagka nilapitan mo, kumakawit yung kuko niya. Ayan, no? Mm, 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 mm. Mm, then, tingnan nyo guys. Mautak na siya, alam na alam niya na kung paano niya bubuksan yung kulungan niya. Ang nakakatawa naman sa kanya is pag magsi-C R siya, pag mawiwiwi siya or mapupupo siya, alam na alam niya na yung gagawin niya, pupunta siya ng C R. Talagang automatic siya pumapasok ng C R. Kaya nakakatawa kasi hindi na kami mahihirapan li-, maglinis or hindi na kami mahihirapan kung saan siya pumupo. Kung, di ba? Yung, kasi mahirap, ibang pusa kasi kung saan saan nila pumupupo eh. Siyem-, so, siyempre, hahanapin mo pa ngayon kung saan, saan yung nangangamoy na yun. Pero siya, alam na alam niya na kung saan siya sa C R. Kaya hindi na kami nahihirapan para linisin yung pupo niya. Tsaka ito, napapaliguan to. Nagpapaligo siya. Sanay siya sa tubig. Hindi siya yung pusa na kapag pinaliguan mo yung nagiging wild, na nagwawala. Siya hindi naman, behave lang siya.
Ang problema lang kasi talaga dito sa kanya is sobrang hyper niya. Hindi siya yung tulad ng pusa na tulog na lang ng tulog. Siya, hindi. Bibihira mo siya makitang tulog. <laughs> Uh, bye-bye, Popo. Popo. Bye-bye na. Bye-bye. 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 Pakawalan kita. Gusto mo kumawa- gusto mo lumabas? Mamaya na. Bye-bye.